Welcome back na naman sa aking YouTube channel. Ngayon ay nagpaparescue na naman ng aking Ate Maren. Ay nako Ate Maren, inaabuso mo ang kapugian ko. Pero bago ipagpatuloy ang kwento, intro muna tayo. Bago tayo magpatuloy sa ating pupuntahan, ay mag-seatbelt muna tayo dahil naglipa na naman ang mga LTO dyan sa kanto. At bago nga pala ako pumunta sa ate, ay dadaanan ko muna si Master Buton. Este, si Kuya Toti Toreno pala. Quack. Sa mga hindi nakakilala kay Kuya Toti, siya nga pala ay ninong ko. Ninong ko sa tuli. Yung binyagan ba? Quack. Si Ninong Toti nga pala ang trusted mechanic namin. Isa siyang birador ng mga sasakyan. Kung makikita nyo ay tahimik lang si Master Toti. Kinukompute niya kasi kung anong oras kami makakauwi. Iba ka talaga, Ninong Toti. Alright! South Luzon Expressway nga pala kami dumaan. Kaya napakadali ng biyahe. At di nagtagal ay nakarating na nga kami at sumalubong na nga sa amin ang ate kong pa-baby. Ang hirap talaga pag may pa-baby kang ate. Pero dahil ate ko yan, kahit ganong kalayo pa ay hindi ko yan maiintindihan. Lahat naman ng mga kapatid ko ganun. Hindi namin maiintindihan ng isa't isa. At syempre sumalubong na din sa amin ang aso niyang bully. Ang bully na si Everest. Everest! At nang nasa location na kami, ay hindi na nagsayang ng oras si Master Button. Syempre dahil maghahanap pa kami ng pyesa. At pagtapos baklasin ni Master Button ang lahat ng pyesa, ay hahanap na kami ng pyesa dahil mahirap daw itong hanapin.
Ito yung mga nabili namin yan. Mura lang to. Hindi pa papalo sa ano, sa 10K. Mura-mura.
Lalakad tayo. Pag ganyan. Hanggang Cabuyao na tayo.
At oo, nakarating na nga kami hanggang Cabuyao. Malapit na nga kami sa pwesto ni Katagumpay.
So, wala pa rin yung piyesang hinahanap namin. Grabe, hirap nun talaga. Dito na kami sa malapit sa shop ni Katagumpay, oh.
At nang makabili na nga kami, ay kinabit na nga ni Master Button ang piyesang pinili namin. At may tinuro siya sa amin kung paano ipasok ang oil seal ng maayos. Panoorin nyo guys, baka may mapulot kayo ng technique dito sa vlog na to para may mapala naman yung vlog ko sa inyo.
Sa ilalim?
<laughs>
Ano? Yung pala technique pag magkakabit ka ng oil seal ng ano.
Kahit sa oil seal ng sasakyan.
Ayun, oh. Oh, di ba? Smooth.
Sa kasamaang palad ay may maling pyesa na napasama at hindi yun ang kop sa pagkakabitan namin. Kaya nagpa-drive na ako kay Kuya Hendrix. Sira yung aircon ng kotse niya pero pogi ko pa rin. At sinuyod nga namin ang Calamba para makabili ng pyesang hinahanap. At nang makabili na nga kami ay humarurot na nga si Honda Civic na mabilis na mabilis. Honda Civic yan, alright! At ilang sandali pang matagal ay nakarating na nga kami. At naabutan nga namin si Ninong Toti na nasa labas. Naiyak siya, medyo malungkot. Sabi ko, hindi ka namin iiwan. Kala niya kasi iniwan namin siya. At matapos nga mahabang oras sa maghapon, ay nagawa na nga ni Ninong Toti ang sasakyan. Ang pagkakamali ko lang ay hindi ko na videoan. Sabi sa inyo, nonsense tong video ko eh. Pero overall, alright. Dahil maayos naman nagawa ang sasakyan. At sa mga oras na ito ay ginagamit na ng bayaw ko ang sasakyan pang service niya papunta sa company.
So hanggang dito na lang yung vlog ko. Pasensya na kayo uli. God bless. Peace out. Sheesh! Di ba pangako mo nung una?